Ayan guys, dito tayo sa mini garden. Pitasin natin ah pwedeng pitasin na okra. Ayan, gugulang lang yan. Pitasin na natin. Ayan ang aking tin, malaki na. Ayan guys, for the gala-gala tayo sa aming mini garden. Ayan, oh, sayang, magulang na yata. Ay, magulang na. Ang laki niya guys, oh, gumulang. Ayan, pitasin natin na. Medyo malalaki na. Uy, bakit naubos ang bunga? Kahapon marami to. Asan ang iba? Bakit nawala? Kahapon ang dami niya. Bihira na ako ditong magala, guys. Hindi na rin ako nagtatanim-tanim. Alam nyo ba kung bakit? Simula nang ako'y nag-reaction video, ako'y bihira nang mag, uh, mag mini-mini garden. Kasi guys, walang nangyayari at hindi nag-grow ang aking channel sa pag-mini garden ko. Kaya ako'y nagpalit ng niche. Pero dito'y okay naman. Ayan, may dumating. Ayan lang guys, naggala-gala muna ako dito guys. Ayan. Sino ba yung dumating na yan? Ang daming saluyot dun guys. Ayan lang guys, thank you for watching.
Ayan guys, andito ako sa mini garden at meron dong isang maliit na pot muning. Ayan, malalaki na ang okra. Medyo malalaki ngayon ang okra dito. Ayan guys. Meron dong nakatingin. Ayan ang ampalaya. At meron ditong sitaw. Ayan, may sitaw. Ayan, mayroon dong ampalaya.
Hello guys, ayan ang nguha ko dito ng okra. Ayan ang tanim kong okra.
O, di ba ang ganda? Maghahanap ako ng uy, tingnan ko yung aking tinanim dito na. Ayan. Ang langka. Ito pa ang isang langka. Ayan, medyo malaki na sila ang langka. Guys, ayan, sinisipon ako. Titingnan ko kung meron ditong rihan, guys. Tingnan natin kung meron tayong makukuhang rihan dito. Ayan, ang tanim na upo. Upo. Ayan, ang daming tanim na saluyot. Ayan, ang saluyot. Isang katerbag saluyot ang meron dito. Ayan, guys. Saluyot. Naghahanap ako ng rehan. Pero saluyot ang aking nakita rito. Pagkadami-dami. Ako'y sinisipon. Wala bang rehan dito? At pag ditong ganitong buwan tumutubo na yan rehan. Pero ngayon wala. Wala, wala. Walang tumubo na rehan. Puro saluyot ang aking nakita. At saka ang aloe vera. Ayan guys, walang rehan. Wala, walang rehan dito. Walang tumubo. Siguro powder na lang ang aking ilalagay. Kasi wala. Yung tama-tama yan sa Ramadan. Para kaso magulang na yan pagdating ng Ramadan. Kailan pa? Kailan pa yun? Ayan, ubos na ang bunga ng lemon. Ayan dito, ang daming tinanim na upo rito naman. Yan lang guys. Thank you for watching.